You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you.
Ayan, may part one, may part two, may part three na. Ah, ito, ah, gumawa lang ako ng reaction video, no, patungkol dito sa ah, ah, bagong trending. Aba, maganda to. May, may, may ganito pala dito sa Pilipinas, yung ah, kalaswaan. Eh, may ganito pala, no, yung pwede pala i-vlog yung kalaswaan. Pwede pala. Ito, oh, isang teacher at isang mag-aaral na gumawa ng hindi kaya-aya, hindi maganda, no? Teacher, teacher is pangalawang, pangalawang magulang natin yan sa paaralan eh. Pero sila yung uh, sumisira sa kinabukasan. Kawawa, kawawa naman yung uh, paslit. Ito talaga. At ano, hindi ko alam kung ano nang nangyari sa mundo. Hindi ko talaga alam. Yung teacher, sila yung pangalawang uh, magulang natin sa paaralan. Tapos sila, sila yung ano eh, sila yung uh, inanuhan sa uh, pamilya ng mga bata na tapos ganito ang ginagawa eh. Una, alam nyo naman, no? Unang part one, dinala sa sementeryo. Part two, dinala sa uh, sementeryo pa rin. Yung part three, doon na sa sasakyan. Kung nakikita, kung nakikita nyo, pero kung hindi ko kaya panoorin ng mga ganyan talaga. Totoo yan. Hindi ko kaya panoorin ng mga ganyan. Pero ang isa lang ang ano ko dito, punto ko dito, kaya gina, ga, nag, uh, ginawan ko ito talaga ng uh, reaction video dahil hindi talaga ito magandang tingnan, no, ng uh, magandang image dito sa Pilipinas ng ganito, lalo na sa mga bata, lalo na sa social media. Uh, ano eh, kung saan-saan na itong uh, kung saan-saan na ito napunta sa social media, mapa TikTok, Facebook, YouTube, Instagram man, Twitter man, anong ano-anong uh, uh, social media, no? Uh, alam nyo naman, no? Dumaan talaga ito sa uh, uh, timeline nyo. So, sukmid nyo. So, hindi talaga ito maganda dahil sa nga panahon ngayon, noon pa, na, pa man, ay marami na talagang bata ang gumagamit sa social media. So nakikita nila ito, ay ito, maganda pala, ano, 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 pwede pala ito, no? Ay, hindi, hindi yan, hindi, hindi yan maganda, mga, uh, mga ka, kaamigos, no? Kaya ito, ginawan ko ng reaction video dahil hindi talaga maganda sa mata ng mga bata, ano ang masagi sa isip nila. So, kayong mga, ano, uh, sana pini, pinaribate nyo lang. Ito, ito lang ha, pinaribate nyo lang. Hindi nyo pinapublic. Dahil ano, masakit talaga sa puso, no, ng mga kapwa Pilipino mo, nagbabuyan, at marami namang mga inosente na makikita. So parang hindi ko talaga kaya ang mga ganyang bagay talaga. Yung iba, ano, patawa-tawa lang, ano, lagi lang yung pas. Pasin, master, pasin, pero hindi nyo ba alam, uh, nasisira talagang imahe natin dito sa Pilipinas. Lalo na isa pa namang teacher at siyang mag-aaral. At ginawa nila itong vlog. At may, ito pa, same vibes talaga silang dalawa. Same vibes talaga silang dalawa. At kumuha pa sila ng videographer. Aba, matindi to. May videographer pa. So, grabe talagang mga uh, sobrang kahihiyan talaga yung uh, nararamdaman siguro ng pamilya ng dalawa na ito, yung mag-aral at teacher sa ginagawa nila. Grabe talaga. So, sana naman mga ma'am, mga sir, ito lang ang payo ko sa inyo. Kung gumagawa man kayo ng kalaswaan, ay sana ho, ay pumunta lang kayo sa Sugo. Afford nyo naman eh. Dahil si sir may sasakyan naman. At si ma'am naman laging binibigyan ni sir ng pira. Afford nyo naman yan, Sugo. Mura naman siguro yan. Hindi, hindi ko alam, hindi pa yan, hindi pa ako nakapasok dyan. Ano yan Sugo ay basta pagkaalam ko, yan dyan kayo, dyan kayo karapat dapat, hindi doon sa sementeryo, sementeryo, hindi dapat doon sa sasakyan. Eh, at saka hindi yan dapat din na ano eh, i-public natin, uh, binibidyohan yung ginagawa natin. Dahil isa yang uh, kamanyakan, isa yang kabastusan, no, dahil maraming mga bata ang nanino, nanood, no, naki naki ano, naki social media. So hindi yan talaga maganda, promise. Hindi yan talaga maganda. So dapat naman mga sir, ma'am, uh, Kung hindi niyo nirespeto yung sarili ninyo, uh, irespeto nyo naman ang ating bayan. Huwag naman mag, wag naman ganon. Huwag yung pairal ang ating kabastusan. Isipin nyo naman ang pamilya nyo, anong, anong maidudulot, anong kahihiyan ma-, maidudulot. Malaking impact yan sa mga ginagawa ninyo. Lalo na gumawa kayo ng part one, part two, part three, may part four pa yan. Pero sana naman, hope, sa part four ay hindi nyo na ipapublic. Uh, uh, private nyo na. Yan lang sana ang hiling ko. Irespeto nyo ang sarili nyo. Uh, ok-, at saka yung uh, mga tao, respeto nyo yung pamilya nyo. Yan, di yan, di yan ganyan, eh. Hindi yan gawain ng ano, parang yung ginagawa ninyo ngayon, parang ginagawa ng isang hayop na makikita mo lang kung saan saan. Kung dito ka tumingin, makikita mo dyan. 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 Hindi yan po, hindi yan pwede. Hindi kayo hayop. Isa kayong uh, tao na may puso din. Yung pamilya nyo, may puso din. Marunong din mahihiya. Kaya bigyan nyo naman ng kahihiyan. Yan lang sana yung hiling, hiling ko na sana naman. Ito, makikita nyo naman dito. Alam nyo naman, exciting. Uh, pumunta pa lang ito sa ano eh. Basta, ito. Hindi talaga ito maganda talaga. So, sana naman, yan lang ang uh, hindi naman uh, nangingialam ako. Gumawa lang ako ng reaction video. Baka naman uh, makita nyo at uh, sumagi sa isip nyo. Tama si boss. Tama siya. Hindi tayo hayop. Tayo ay tao. So yan lang sana at uh, good luck sa uh, bagong future, uh, sa future nyo, sa bagong vlog ninyo na ano man yan, anong bag, anong klaseng content yan. Good luck sa inyo and God bless. Sana sa next, sa sa sa, sa part four, uh, sindan nyo na ako, di joke lang. Sana sa part four eh private nyo na. So lang ho, maraming salamat.